Morning sa lahat, mga boss, kumusta kayo dyan? Diyos marahay na aldaw sa indo gabos, mga tugang. Okay? So, ngunyan aldaw, mga boss, Friday the 13th, nag-agi kita ngunyan sa simbahan ni San Juan. Naghagad kita ki kapatawaran sa ating mga nagibong kasalan. Asin hagad din ki pasasalamat sa mga biyaya na pigtatao sa tuya nin mahal na Diyos. So, aniyon kita ngunyan sa Tabaco City. Gibo kang satuyang project together with the Architect Ace Cambe collaboration project, mga boss, okay? Sa San Vicente, Tabaco City. So, Diyos maray na aldaw ulit sa indo gabos, mga tugang. Ngunyan ulit kita nakapagpasyar digdi sa Tabaco City. Pagka-graduate ning college, mga boss, 2007, mga boss, okay? Ngunyan giraray kita nakapasyar digdi, naghaloy, mga boss, okay? So, mostly kasi, mga boss, pag punta natin dito sa Tabaco, sa Bicol, pag pasyal natin, mga boss, almost one day lang, then balik na tayo sa Santo Tomas, Batangas, mga boss. Okay, so ngayon, mga boss, medyo matagal-tagal tayo gawa ng ating project sa San Vicente, mga boss, okay? So, bisitahin natin, mga boss, sa Tabaco City, mga boss. Let's go! Dito, mga boss, yung ating simbahan, St. John the Baptist, mga boss, okay? So dito sa Tabaco City, mga boss. So very historical yung simbahan na to, mga boss. Located to sa sentro mismo ng Tabaco, mga boss. Ito yung pinakang area niya, mga boss. So maluwag yung parking. Pwede kayong may dala sasakyan, mga boss, pwede mag-park. Okay? So yung mga kandila, mga boss, dito nagsisindi. Same time, si Mama Mary, mga boss, dito rin sa may right side. Okay? Ayan.
So galing na tayo sa loob kanina mga boss. So ito yung location ni Mama Mary. So dito tayo dumadaan nung time na college pa tayo mga boss, okay? Dito tayo tumatambay, tapos meron dong tuhog-tuhog. So okay, kasama natin yung dito sa Tabaco City mga boss.
Naman yung park.
Malaki na yung pinagbago ng Tabaco City mga boss. Way back 2004. So nilibel na nila mga boss yung ano, yung pinakang park mga boss dito sa kalsada. So dati kasi mga boss, bababa ka pa dyan ng ilang steps mga boss bago yung playground. Actually nung panahon mga boss may playground dyan, okay? So kaya Tabaco ang tawag dito mga boss, gawa ng uso yung dito ginagawa yung mga tabak, okay? Yung itak mga boss, tsaka yung padjak mga boss, yan. So ito yung pinakantambayan mga boss ng mga estudyante, the same time mga bata mga boss, okay? So maganda dito lalo na pagka magpapasko na, so meron ditong decoration nung Santa Claus na may mga padjak mga boss, okay? Yun yung sikat na lugawan nung araw mga boss, okay? So hanggang ngayon mga boss, sikat pa rin siya. So after school mga boss, dyan yung tambayan. So may merienda ng lugaw mga boss, okay? So napakasarap ng lugaw dyan mga boss. Ito naman mga boss yung bus stop, okay? So itong area na to yung bus stop mga boss. So mga galing ng Manila na bus, Legazpi, dito hihinto, ibababa yung mga pasahero mga boss. So naging terminal na lang to ng mga tricycle mga boss ng sa Tabaco City.